Magandang umaga! Narito na ang P T V Balita Ngayon. Posibleng magkaroon muli ng paggalaw ang West Valley Fault sa taong twenty fifty-eight. Yan ang babala ng Phivolcs. Paliwanag nila, kada apat na raan hanggang anim na raang taon ay nagkakaroon ng aktibidad sa fault system at huli itong naitala noong sixteen fifty-eight. Dagdag pa ng Phivolcs, maaari itong maging sanhi ng magnitude seven point two na lindol sa Metro Manila. Sakaling tumama ito, nasa limampung libong individual ang maaaring mamatay. Libo-libo rin ang lubhang masasaktan at ari-ariang masisira. Samantala, nakakaranas ng pansamantalang brownout ang ilang bahagi ng Metro Manila at mga kalapit na lugar ngayong araw. Ayon sa Meralco, ito ay dahil sa isinasagawang scheduled maintenance para masiguro ang kaligtasan at kalidad ng kuryente ng mga consumer. Kasama sa mga apektado ang Sampaloc, Manila, Taguig, Quezon City at Trece Martires sa Cavite. Tatagal ang power interruption hanggang alas dos at alas tres y media mamayang hapon. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!